Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mahalagang katangian ng isang manok pansabong. So mga kasabong, kung seryoso ka sa pagmamanok or bilang isang sabungero, maano man, yung mabreeder ka man or mga mahilig dyan sa pagmamanok, may dalawang bagay po tayo na kailangang matutunan natin, no? Na hanapin natin sa ating manok pansabong. Kailangang hanapin natin dahil isa tayo sa magiting na mga sabungero. Ayan. So mga kasabong, ano ito? Dalawa. Isa, yung instinct. May instinct ang manok. Piliin ninyo yan. At saka reflex. Ayan. Ang instinct po, yan po yung likas na talino ng manok. Ang pangalawa po, reflex, no? Ang bilis ng tugon ng katawan. That is reflex. Instinct at saka may reflex ang manok. Ayan mga kasabong. Lahat ng ibang katangian po, kagaya ng power, yung angat ng manok, bilis, cutting, at saka yung resistensya ng ating mga manok pansabong, ay bunga lang ng kombinasyon ng instinct, talino, at saka reflexes. Ano ang instinct? Ito po'y isang likas na inner compass po ng manok. Sa sabong, may mga bagay na hindi mo maituro. Hindi rin pwedeng maitrain sa manok at hindi rin makukuha sa pointing. Ano? Ito ay instinct. Ang likas na talino po ng manok. Ayan po. Alam niya kung may instinct yung manok mo, alam niya kung kailan siya aatras. Alam niya kung kailan siya aangat or iikot or aabante. Ito po yung tinatawag na timing. May timing ang manok dahil mautak po ang manok. Ang instinct ay parang ano yan, sense, ano? Sense na nakaugat na sa hinis niya. Hindi po makukuha sa ensayo. Kahit anong turo mo ng manok, pag hindi matalino ang manok mo, wala talaga yan, no? Kasi inherited po yan, built po yan. Ayan, hindi po yan na ituturo, hindi natutunan ng manok, lahat. Gaano ka man katindi mag-training, hindi. Inherited po yan. Ayan. Paano natin tingnan ang isang manok na may instinct? Ganito mga kasabong, pumili ng linyada na kilala sa smart fighting. Hindi lang sugod ng sugod, kundi marunong kahit anong sitwasyon. Ayan. Gamitin lang na palahi ang mga manok na may malinaw na instinct sa laban. Ayan. Kung gusto mo na magkaroon ng instinct yung manok kasi hindi naman built-in, hanapin mo yung mga may utak at saka madiskarting manok. Yan lang ang i-breed. Ayan. Bakit ito mahalaga? Dahil, ika nga, dahil sa lahat ng ibang katangian, power, speed, o angat yan o gigil yan, ay bunga lang po ng may solidong instinct. Kung walang instinct, lahat ng ibang galing dyan ay babagsak po sa tunay na galing. Ayan. Nakikita natin. Mag-alaga ka ng manok, 3 years, napakahaba na panahon, paglaban mo, dahil walang instinct ang manok mo, walang utak, papasok-pasok doon, makikipag-bill to bill, ayan na. Pilay, o di kaya patay, talo. Ano lang yon? Sa labanan po, pag walang instinct ang manok mo, kung hindi po yan talo, pilay, ayan, patay. So, ang haba po ng inyong ginugol sa pagbe-breeding, galing pa po sa materyales hanggang lumaki, napakalaking gastos niyo. Pero, nawawalang bigla sa labanan yung manok nyo dahil walang utak, walang instinct. Ayan. Makita mo sa mga big time derbies, talagang ang manok puro may utak dahil milyon po ang pusta. Again mga kasabong, Mahalagang katangian ng manok pansabong, instinct at saka reflexes. Ang instinct po, ito po yung likas na talino ng manok. Ang reflexes po, ito po yung bilis ng tugon ng katawan. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber, sa ating mga followers. Sa wala pa, inanyayahan ko kayo na mag-like, share, and subscribe po sa ating channel para mabigyan ko kayo ng mga tips regarding po sa pagsasabong. Maraming salamat po sa inyo.